Magandang araw po sa inyong lahat mga Maceskarte sa Buhay. Ngayon po ay pag-uusapan natin ang iba't ibang pinagmumulan ng kita. Tama, una sa listahan ay ang kita mula sa trabaho. Ito yung sahod o sweldo na kinikita natin mula sa pagtatrabaho para sa isang employer. Kasama na dito ang mga bonus, bayad sa overtime at mga tip. Sunod naman ay ang mga kita mula sa negosyo. Ito ay ang kinikita natin mula sa pagmamay-ari or pagpapatakbo ng isang negosyo tulad ng partnership, sole proprietorship, at korporasyon. At syempre huwag nating kalimutan ang kita mula sa pamumuhunan. Ito ay kita mula sa mga pamumuhunan tulad ng interest mula sa mga savings account, dividendo mula sa mga stock, kita sa pagpapaupa ng ari-arian, at kita mula sa pagbebenta ng mga asset. Mayroon din tayong tinatawag na pasibong kita. Ito ay ang kita na kinikita na may kaunting pagsisikap tulad ng mga royalty mula sa mga uh, musika, kita mula sa mga online sa paggawa uh, ng kung ano yung nilalaman, o kita mula sa mga paupahang ari-arian. At syempre, huwag din natin kalimutan ang kita mula sa pagreretiro. Ito ay ang pera na natatanggap mula sa mga plano or sa pensyon. Ayan, sa mga S S S, ganyan. At napakaraming uh, paraan para kumita ng pera. Mahalaga lamang na alam natin kung saan tayo makakakuha or makakahanap ng kita or paano ito mapapalago. Tama, sana ay marami kayong natutunan sa ating uh, napag-usapan or na-share ko sa inyo ngayon. Ang dami-dami po nating napag-uusapan ngayon, pero ito yung nakakalimutan ng karamihan. Yung source, yung nag-iisang source na nagbibigay ng kung ano ang mga uh, source ng income natin ngayon or saan tayo kumukuha ng source of income. Siyempre ako, aminin ko sa sarili ko na dito din po ako nagkukulang, yung nakakalimot sa source natin. Alam niyo na siguro kung sino yung pinaka-source sa lahat kung anong meron tayo, ang Diyos. Baka nakalimutan nyo yan at uh, nakafocus na lang tayo sa kung ano man po ang uh, mga trabaho, ang pagninegosyo natin, kung saan po tayo nakakakuha ng mga pera natin na sa pang-araw-araw na gastusin at saka mga kung ano pa yung mga plano natin sa buhay. Kaya naman, for more videos or marami pang videos na ipopost dito, mag-like and share lang kayo or mag-comment dito sa ating video na to at follow na rin sa page na ito. Bye-bye!